Ayan, tigre. Saan mo to nakita? Na tigre mo?
Hagonoy.
Ah, taga Hagonoy, tigre na taga Hagonoy. Sa mo?
Taga Hagonoy.
Black Fighter, ipakapa nga sa kamot mo. Ang Black Fighter ni Terso laban. Iyan, grabe ang kasway didi. Ay, grabe mga tol. Okay, sige na, dali.
Away.
Ayan ang mga tol.
Di man kaya na akon.
Ayan mga tol.
Ayan. Tigre, ato kinututan, kinututan. Ala, ala. Grabe, bura, mga par.
Dalagan.
<laughs> Terso, dito ka man, oh, di makita. Dito ka sa tubang.
Grabe po mga tol.
Dito, oh, hindi makita. Ayan. Black Fighter. Tigre versus Black Fighter. Watcha! Eh, putusan, ay putusan. Ayan na. Putusan ang laban mga idol. Watcha! Adto. <laughs> Pinitikla. Pumalag na, pumalag, pumalag, tigre. Hindi kumaya mga lodi sa tigre. Ang ano, Black Fighter. Watcha, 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 watcha. Watcha, watcha, adto. Ah, patas mga lods. Ah, grabe. Padang kita, Gerald. Padang. Ay, grabe. Ay, dako-dako mga din mga Gerald. Aw kay Tirso. Iyay, umudo-udo pa gayud. No, ada. Padang na. Ay pa, dali na yung. Ay, grabe ni tigre. Palakata daw. Ah, grabe, tigre gayud, mga par. Dako-dako, grabe yung kasway. Gerald, ayan, nakikita mo. Eh, meron siyang anim na gagamba. Isang tigre, ano to? Ah, ituman. Tapos pulahan. Ini, bakbakan ka din na. Ang pulahan, tag siton dulawan ni, ano, Terso. Sa mo ron, Terso. Ibukas tanan. Eh, para makita ta. Pag vlog. Ito lang lahat ang gagamba ni Terso, mga idol. Ihay, grabe, mga par. O, sige, ano ilalaban mo? Ada yan, ito yung maglalaban, Tigre versus Dilawan. O, sige na, laban na.
Tanggal, tanggal ah.
Ayan na. Ayan na mga tol. Iyay, watcha, ato.
Shut down.
Yais mo.
Ay, pinatalikod. Pinatalikod. Aka, bintuloy.
Ada na. Dulaw versus Tigre mga tol.
Manay.
Oy, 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 oy. Pumapasok na.
Pumapasok na.
Shh, oy.
Mahumot kasi. Mahumot kasi.
Dali na, dali na, dali na kay matime na. Ah, bilis na. Tigre.
Talikod, sir. Ay,
Watcha, ato, pinitik lang ato. Talbo ang dulawan ni Terso.
Aga.
Partida, nakakaunay na.
Ay,
Watcha, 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 watcha. Ato na, putusan na.
Putusan na, Tir.
Putusan na, Terso.
Dako pa, no?